Ayan, dito tayo, no, mga idol. Ayan, no. Minsan nakakaano tong ipis na to. Nakakagulat yung ipis na to. Ayan po, no. Night exploration na naman po tayo, mga idol. Tsaka, shout out pala sa lahat ng mga followers dyan, no, subscribers. Tsaka sa mga viewers, sa mga silent followers. Yung mga silent followers po, yun po yung mga, mga view, silent viewers. Yun po yung mga nag-view lang po ng mga uh, videos natin na hindi po nila sinasubscribe or pina-follow. Masyadong creepy to, oh. Ano kayo ito eh, ang talahib eh. Ang damo hanggang bewang. Parang may ahas na yan dyan. Wala pa naman tayong pangontra sa ano, suot pang bota man lang, no? Mga idol, kung sakaling matuklaw tayo ng mga ahas, eh may suporta po tayo. Ayan. Tabi-tabi ah. Magandang gabi po sa inyo. Pasintabi po sa mga kumakain dyan, ha. Uy. Kala ko kung ano. Akyat na lang tayo sa mga nicho ng mga idol. Uy, kalalim naman. Dito.
Lalim.
Hawakan mo. Sandali lang ng mga idol, no? At uh, tatalon tayo. Ay, mga idol, ha. Purong ka. Tabi-tabi po, ha. Maglalakbay lang po ako sa kabila, no? Hindi ako makalakbay. Masyadong mataas to. Tabi-tabi po. Paano ba? Ayan. Ayan, akin na. Dali lang mga idol, ha. Ayan. Nakaakyat na po tayo dito, no? Ayan, oh. Pasensya na po, ha, kung nakaapak ako sa mga nicho ninyo. Tabi-tabi po. Nagbablog lamang. Ayan po. May aso. May aso, eh. Ayaw ko. Uy, parang umuuga itong... Oh! Parang umuuga yung nicho. Mahirap dito. No, mga idol? Kasi,
May sisigaw. Hindi lang.
oh.
Kasi ang nicho, grabe oh. Ayan oh, mga idol oh. Ayan. Ayun yata yung libingan ng pari, hindi yan. Ay, yung libingan ng pari, yung kung saan nilibing yung pari na luma daw, no? Ito yata.
Ano daw yun eh, may ganun eh. Wala nga doon. Yun ba yun?
Hindi yan. Meron daw doon ano eh. Luma na siya. No? Mga idol. Oh, tingnan nyo oh. May hirap na naman tumagos doon sa kabila. Ayan, baka mapilayan tayo pag tumalon. Hanggang saan ba yung butas niyan? Okay. Tabi-tabi po. Ayan. Grabe. So, dito tayo. Ay. Ay, yari ko. Tabi-tabi po. Ano ito? Grabe. Napapagod din ako ha. Isa lang. Tapos, ito, delikado to. Kasi minsan may mga taguan ng ahas. Alam mo, nagugutom na ako. Butas na yun. Tabi-tabi po.